So yun mga ka-farmers, magandang magandang umaga sa inyo. So nandito tayo ngayon sa taniman ng ating mga saging na lakatan. Ito ay macro propagated natin. At sa ngayon mga ka-farmers ay mag-abono tayo. Ang abono na gagamitin natin ay urea sixteen twenty at saka konting putas. Kasi itong mga saging natin ay malapit na silang mabuntis, kaya unti-unti na tayo magdagdag ng potassium dito sa ating mga saging. So ang mixlada nito mga farmers, fifty percent ng urea and then uh, thirty percent ng ano ng sixteen twenty at twenty percent ng uh, putas. Yan. So ganito lang karami ang ano, tansyahan lang ang ilalagay natin palibot sa puno. Ganito. Yan. Yan, ganyan. Yan lang. So tamang-tama ito mga ka-farmers dahil uh, basa ang lupa dahil umulan dito kagabi. Kaya napakaganda na maglagay ng abono. So kung maliit pa ang ating tanim, pwede nating tansyahin lang. Tansyahin lang natin kung ang dami ng ating abono. So yan. So ang pag-abono natin dito mga ka-farmers ay every twenty days to thirty days interval. And then ang pag-apply natin ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer ay every ten days. Yan. So huwag natin masyadong ilagay dito sa puno ang ating abono. Dito lang sa paligid para uh, ma-absorb talaga ng ano, kasi dito na talaga yan ang ugat nito. Nandito na yan. So yan, kung makita po ninyo, uh, pinabungkal natin mga ka-farmers ang paligid ng ating saging. Yan. <clears throat> Bali dito lang tayo nagbungkal sa paligid, pero dito sa puno ay hindi natin ito ginalaw para hindi ma-damage ang ugat ng ating mga saging. Yan, patuloy lang tayo sa pag-abono. Dito. Yan, kita nyo naman ang tindig ng mga saging natin mga ka-farmers. Ito ay alagang Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer.
So ganito lang mga ka-farmers ang pag-abuno natin. Paligid lang, sa palibot lang, uh, broadcast method. Yan, tingnan nyo. Ito, papasok na ang sigatoka pero okay lang ito mga ka-farmers. Delete lang natin ito at mag-apply tayo ng Growers Bet one thousand plus.